Mambun, ma'am. Pero wala rin. Mambun. May rainbow po ba? Wala. Okay. okay. Meron po. May rainbow re tayo. Hindi pa lang. Kanina pa yun, ma'am. lang. Wisik-wisik lang. Ito ka pag nag-rainbow tayo, doon ba wala? Kailan ba yun, ma'am? Diretso lang no? Kung ano po po, kung bukas pa po. Ay, paano ba? Hindi ko kapisabi, Dan. Ma'am, okay lang ba? Masama ko sa vlog ko. Masama kayo. Okay lang? <laughs> Sige po, okay Sige, niyo sa akin. Balik ako, ma'am. kaya na naman. And, ito si Thank you, ma'am. Sobra. Thank you.